Tama kayo, mali ako. Sibuyas. So, lagay na natin yung bawang. Nakikilala na rin sa iba't ibang lugar yung tama kayo, mali ako. So, guys, ano daw ba ibig sabihin ng tama kayo, mali ako? For me kasi, guys, marami nga kasing iba't ibang klase, different kinds of way na mga pagluluto, no? So, ayoko naman yung meron tayong masasagasaan na ibang tao na sasabihin nila, mali yan, mali yan, tama yan, may mga ganon. Tapos mag-aaway-away sila. So, ang sa akin, I'm just doing my own way, guys, no? Kaya lagi ko sinasabi, tama kayo, mali ako, this is my own way, you have your own way. So, lagi kong sinasabi yan, guys, kasi nga, ayoko may masagasaan ako, no? So, after nung bawang, sibuyas, lalagay tayo ng dalawang Coco Mama. Nagtanong din tayo, guys, sa ating mga viewers kung ano po ba yung gusto nilang niluluto natin dito, no? Sabi nila is yung mga budget meal daw po na ulam. So, eto, meron na naman tayong isang budget meal na ulam. Ang ingredients natin, unang-una sa lahat, syempre yung sibuyas bawang natin. Tapos may dalawa tayong gata, pinrito na talong, apat na piraso lang to, guys, na medium size, tatlong tali ng bok choy, apat na piraso ng medium size na tilapia, paminta. <laughs> Paminta. Ayan, syempre, asin. So ito guys, lalagyan lang natin siya ng patis, pampalasa. Budget friendly. Kaya nga ang tawag ko rito guys is budgetarian eh. <laughs> Pampaanghang guys. So mahilig kasi kami dito sa maanghang. Yun. Bok choy. Nagmamantika na yan guys. So guys, sa part na to, tinakpan na natin siya. So yun guys, 2 minutes is up. Patayin na natin yung apoy. Tanggalin natin yung takip. Ayan na siya. So tara guys, lagay na natin to doon sa isda. Incoming! So lagay lang natin yan dyan. May masarap ka na na ulam at murang-mura pa. So tara, kain na tayo. <laughs> Nice! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob. Magbigay po ito ng lakas at talino sa amin. Ama, patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala. Gayon din po patawarin mo yung mga anak.
Opo.
Ama, pakiingatan mo po kami sa loob ng araw na ito. Gayon din po ang aming mga mahal sa buhay. Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! Bok choy. Siyempre, talong. Bok choy. Talong. Tapos may nakakapit na sili. Guys, yung bok choy lang tsaka talong ulam na. May sili pa oh. Sarap! <laughs> Gustong gusto ng mga bata yan, guys.
Sarap.
Thank you, Lord.